Para po sa ating pagbasa, ito po ay matatagpuan natin sa Bagong Tipan, sa Aklat ng Mga Gawa, Kabanata 2, talata 1 hanggang 17, at talata 40 hanggang 47. Nang sumapit ang araw ng Pentecostes, nagkatipon silang lahat sa isang lugar at biglang narinig ang isang ugong mula sa langit. Animoy hagunot ng malakas na hangin at napuno nito ang bahay na kinaroroonan nila. May nakita silang wari mga dilang apoy na lumapag sa bawat isa sa kanila. At silang lahat ay napuspos ng Espiritu Santo at nagsalita ng iba't ibang wika ayon sa ipinagkaloob sa kanila ng Espiritu. May mga Hudyong buhat sa iba't ibang bansa na nanirahan noon sa Jerusalem, mga taong palasamba sa Diyos. Nang marinig ang ugong na ito, nagdatingan ang maraming tao. Namangha sila sapagkat sinasalita ng mga alagad ang mga wika nila. Sa kanilang pagtataka ay kanilang sinabi, "Hindi ba Galileo silang lahat? Bakit ang atin-ating katutubong wika ang naririnig natin sa kanila? Tayo'y mga taga-Parsya, mga taga-Media, mga taga-Elam, mga naninirahan sa Mesopotamia, sa Judea at sa Cappadocia, sa Ponto at sa Asia. Mayroon pa sa ating taga-Phrygia at Pamphylia, Ehipto at sa mga saklaw ng Libya na sakop ng Cyrene, at mga nakikipanirahan mula sa Roma, maging mga Hudyo at mga naaakit sa Hudaismo. May mga taga-Kreta at Arabia pa rito. Paano sila nakakapagsalita sa ating-ating wika tungkol sa mga kahangahangang gawa ng Diyos? Hindi nila maubos maisip ang nangyari, kaya't di matigil ang tanungan. Ano ang ibig sabihin nito? Ngunit ang iba'y pakutyang nagsabi, "Mga lasing iyan." Tumayo si Pedro at ang 11 apostol at nagsalita ng malakas. "Mga kababayan at mga naninirahan sa Jerusalem, pakinggan ninyong mabuti ang aking sasabihin. Hindi lasing ang mga taong ito gaya ng palagay ninyo, sapagkat 9 pa lamang ng umaga. Manapay natupad ngayon ang sinabi ni Propeta Joel. Ito ang gagawin ko sa mga huling araw, sabi ng Diyos. Pagkakalooban ko ng aking espiritu ang lahat ng tao, at sa ngalan ko'y magpapahayag ang inyong mga anak. Ang inyong mga binatay makakakita ng mga pangitain.
Marami pa siyang inilahad upang patunayan ang kanyang sinabi at nanawagan siya sa kanila, "Lumayo kayo sa masamang lahing ito upang kayo'y maligtas." Kaya't ang mga naniwala sa kanyang sinabi ay nagpabautismo at nagdagdag sa kanila ang may 3,000 tao ng araw na yon. Nanatili sila sa itinuro ng mga apostol sa pagsasama-sama bilang magkakapatid, sa pagpipira-piraso ng tinapay at sa pananalangin. Dahil sa maraming himalang nagawa sa pamamagitan ng mga apostol, naghari sa lahat ang magkahalong pitagan at takot. At nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at para sa lahat ang kanilang ari-arian. Ipinagbili nila ito at ang pinagbilhan ay ipinamamahagi sa lahat ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo, nagpipira-piraso ng tinapay sa kanilang tahanan at nagsasalo-salong masaya ang kalooban. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalulugdan ng lahat ng tao. Bawat araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga inililigtas. Pagpalain nawa po tayo sa ating pagkarinig at pagbabasa ng kanyang mga salita.
Salamat po sapagkat dahil sa pag-ibig ng Diyos, naririto po tayo patuloy na umaawit at nagpupuri sa Kanya at wala pong makahahadlang doon. Kumusta na po kayo? Masayang masaya po ang aking puso for the first time na ako po ay nakatayo dito sa pulpitong ito at makaharap po kayo at makasama sa paglilingkod sa Diyos sa taong ito. Nawa po ay patuloy nating nararanasan ang presensya ng buhay na Diyos sa ating buhay sa pamamagitan po ng Diyos Espiritu Santo. Ngayon po ay June 5, unang araw ng ating Ecclesiastical Year 2022-2023. Ngayon din po ang araw na ginugunita po natin ang pagbaba at paglukob ng Espiritu Santo sa mga apostol na ipinangako po ni Jesus bago po siya umuwi sa kanyang tahanan sa kalangitan. Pansinin po natin, alam ko po na kayong lahat ay very familiar na at makaisaulado nyo na po ang mga kaganapan nung araw ng Pentecostes. Pansinin po natin ngayon ang mga kaganapan sa araw na iyon at kung ano po ang nais ipaunawa ng pangyayaring ito sa atin bilang mga mananampalataya.
Una po, sa paglukob ng Espiritu Santo, magiging daluyan tayo ng tamang salita. Yan po ang unang epekto ng paglukob ng Espiritu Santo sa ating buhay. Maging daluyan po tayo ng tamang salita. Sa mga sandali pong iyon, nagkatipon roon ang iba't ibang mga tao. Namangha sila sapagkat nagsasalita ang mga alagad sa wika ng mga nakikinig. Sa pagkamangha at pagtataka ay kanilang nasabi, "Hindi ba taga-Galilea sila? Bakit sila nakapagsasalita sa ating wika? Tayo'y mga taga-Parthia, Media, Elam, Mesopotamia, Judea at Cappadocia, Ponto at Asia. Meron pa sa ating mga taga-Phrygia at Pamphylia, Ehipto at sa mga lupain ng Libya na malapit sa bayan ng Cirene at mga nagmula sa Roma, mga Hudyo at mga Hentil na nahikayat sa pananampalatayang Hudyo. May mga taga-Kreta at Arabia rin. Paano sila nakapagsasalita sa ating mga wika tungkol sa mga kahangahangang ginawa ng Diyos?" It was an international audience ang natipon sa mga sandaling iyon. Sa binanggit pong maraming mga bansa. So international audience po ang naroon. Ibig sabihin, may iba't ibang lingwahe ang mga tao na natipon doon. At sinalita ng mga apostol ang mga wika ng mga taong ito. Bagamat iba't ibang wika ang sinalita ng mga apostol, iisa po ang laman ng kanilang sinabi. So nagsalita po sila ayon sa bansang naroon. Kung Kreta, salitang taga-Kreta. Kung Arabia, salitang taga-Arabia. Kung Ponto, salitang taga-Ponto. So iba-iba ang mga salita. Ang lahat ng mga apostol na naroon ay nagsalita. Sinalita nila ang wika ng mga tao. At iisa po ang laman ng kanilang sinabi tungkol sa kahangahangang ginawa ng Diyos. Narinig po nilang lahat ang katotohanan tungkol kay Kristo na nag-alay ng kanyang buhay para sa kaligtasan ng lahat ng tao.
Napakahalaga po ng mga salita. Di po ba araw-araw, thousands of words ang lumalabas sa ating bibig. Napakahalaga ng mga salita at napaka-powerful ng mga salita. Maaaring gumanda ang buhay ng isang tao dahil sa salita. At maaari ring masira ang buhay ng tao ng dahil di po sa salita. Sang-ayon po ba kayo doon? Maaaring gumanda ang buhay, maaari ding masira ang buhay dahil sa salita. May mga salita na nagbibigay sa atin ng inspirasyon at kagalakan. May mga salita rin na nagdudulot sa atin ng takot at pighati at pagkalito. Gaya ng mga fake news na nababasa at naririnig natin. Kaya napakahalaga po ng paglukob ng banal na Espiritu sapagkat ito po ang magtuturo sa atin ng mga katotohanan. Dahil po dito, magiging maingat na tayo sa ating pagsasalita. Hindi na po tayo basta-bastang nagsasalita ng kung ano-ano, kundi yaon lamang makapagpapalakas at angkop sa pagkakataon upang makapagdulot po tayo ng mabuti sa mga nakaririnig. So yun pong mga nilukuban ng Espiritu Santo ay very careful sa kanilang mga salita. Hindi po tayo basta-bastang magbibitaw ng mga salita. So yun po yun ang dapat nating unawain. Nasa akin ang Espiritu Santo. Dapat mga salitang mabuti lamang ang ating sasambitin, mga salitang mabuti at maganda ang maririnig ng mga tao. At ang mga apostol po, sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, winika lamang nila sa mga oras na yaon ang mga tamang salita para sa bawat tao na naroon, anuman ang lahi nila. Ito ang tamang salita para sa kanilang taga-Arabia. Ito ang tamang salita para sa taga-Frigia. Ito ang tamang salita para sa Pamphylia. Iyon po ang tinatawag nating speaking in tongues.
na naganap sa mga sandaling iyon. Iba't ibang wika para sa iba't ibang lahi, dahilan ng pagsampalataya nila sa Diyos. So the result ng kanilang pag-speaking in tongues, iba't ibang wika ang kanilang sinasambit, pero iisa ang laman na naunawaan ng lahat dahil sa salita ng mga apostol. Sumampalataya ang mga tao sa Diyos. Di po ba doon sa kwento? Libo, libo-libo ang napadagdag ang sumampalataya sa Diyos sa araw na iyon. Ito din po ang hamon para sa atin, na maging daluyan po tayo ng tamang salita, na maging pakinabang sa bawat isa. So yun po ang nais kong lumukob ang Diyos Espiritu Santo sa atin. At sa bawat salita pong lalabas sa atin, mga salitang masarap pakinggan, mga salitang nakapagdudulot ng kagalingan para sa atin. Yan po ang mananampalatayang nilulukuban ng Espiritu Santo. Ikalawa po, sa paglukob ng Espiritu Santo, nakakaunawa po tayo. Sa mga sandaling iyon, ang mga naniwala sa ipinangaral ni Pedro ay nagpabautismo at nadagdagan ang mga alagad ng may 3,000 katao ng araw na iyon. So, 3,000 people ang napadagdag. So, grabe po, 3,000 katao ang naging mananampalataya sa araw na iyon. Kung iisipin po natin, paano nangyari iyon? Wala pang sound system sa panahon na iyon, di po ba? Walang mga monitors katulad natin ngayon. Walang mga live streaming para makita natin ang speaker at marinig natin ang speaker. Paano po nakarinig at nakaunawa ang ganoon kadaming tao? 3,000 people. Tayo nga po, 20 katao lang, kailangan pang gumamit ng microphone o sound system para maging malinaw ang pakikinig at pagkaunawa ng mga tao. Paano po nangyari yun? Yun po ang pagkilos ng Espiritu Santo sa kanila. Hindi man siguro naririnig ng kanilang mga tainga ang bawat salita ni Pedro, dahil si Pedro po ang nangaral noon at siya ang leader ng mga apostol. So hindi man siguro nila narinig ang lahat ng sinabi ni Pedro, subalit po narinig ng kanilang puso ang bulong ng Espiritu Santo. Sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Espiritu Santo na lumukob sa kanila sa mga oras na iyon, narinig po nila at naunawaan nila ang mabuting balita na ipinahayag ni Pedro. Nang maunawaan nila ang ipinahayag ni Pedro, they responded right. Tumugon sila ng tama. Sila'y naniwala at nagpabautismo. Yung iba po, marahil, ay hindi nilukuban ng Espiritu Santo. Ay pakutsapang nagkomento. Ano pong sabi nila? Mga lasing lang ang mga iyan. Iyan po ang mga taong wala nang masabi. Hindi po ba? May mga taong wala nang masabi, makapagsalita na lamang. Yan ang mga taong walang masabi, makapagsalita na lamang na hindi naman naintindihan ang pangyayari. Iyon po ang mangyayari sa ating buhay. Makatutugon po tayo ng tama kung nasa atin po ang Espiritu Santo. Magagabayan po tayo sa paggawa ng tama, kung ano ang tama at nararapat kung sumasa atin po ang Espiritu Santo. Subalit po, kung wala sa atin ang Espiritu Santo, nanganganib po na tayo'y hindi makakatugon ayon sa kalooban at pamantayan ng Diyos. Magiging sala o hindi tama ang ating mga gawa dahil hindi tayo nakaunawa. O katulad ng mga taong nagsabi, mga lasing laang yang mga yan. O hindi tama ang kanilang komento dahil hindi nila naunawaan ang mga sinabi ni Apostol Pedro. So, simpleng ilustrasyon din po. Ang mga estudyanteng hindi nakaunawa sa itinuturo ng guro, bagsak pagdating ng exam. At hindi po natutuwa ang Diyos kung tayo po ay babagsak sa ating pananampalataya. Kaya bilin po ni Apostol Santiago, ngunit kung ang sino man sa inyo ay kulang sa karunungan, humingi siya sa Diyos at siya'y bibigyan. Sapagkat ang Diyos ay nagbibigay ng sagana.
at hindi nanunumbat. It is only in God, through the Holy Spirit, that we understand our life in relationship with God. So napakahalaga po ang paglukob ng Espiritu Santo para tayo po ay makaunawa. Ikatlo po, sa paglukob ng Espiritu Santo, may pagkakaisa. Sa kwento po ng pagdating ng Espiritu Santo, matapos silang makaunawa at tumanggap kay Kristo, nagpabautismo na po silang lahat, yung 3,000 katao na yon. Makikita po natin ang pagkakaisa ng mga sumasampalataya. We see unity or oneness of the believers. Inilaan nila ang kanilang mga sarili upang matuto sa turo ng mga apostol. Magsama-sama bilang magkakapatid, magsasalo-salo sa pagkain ng tinapay at manalangin. Nagsama-sama ang lahat ng sumasampalataya at ang kanilang mga ari-arian ay itinuturing na para sa lahat. Ipinagbili nila ang kanilang mga ari-arian at ang pinagbilhan ay ipinamahagi sa bawat isa ayon sa kanyang pangangailangan. At araw-araw sila'y nagkakatipon sa templo at nagpira-piraso ng tinapay sa kanilang mga tahanan na masaya at may malinis na kalooban. Nagpupuri sila sa Diyos at kinalugdan sila ng lahat ng tao, at sa bawat araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga inililigtas. So very visible po. Kitang-kita po natin ang pagkakaisa ng mga tao. Pagkakaisa sa kanilang mga ginagawa. Isipin mo po yun, 3,000 people? Medyo mahirap-hirap po yung i-gather sa mga panahong iyon. Siyempre, wala pang technology na madaling abutin ang bawat isa. But then, dahil sa pagkilos po ng Espiritu Santo, naandun sila intact, nagkakaisa. Nagwala pong nakontra. O, doon po sa pangyayaring yun na ating binasa, wala pong nakontra sa kanila. So wala pala siguro makontrabida pa nung unang panahon, nung unang naitatag ang mga mananampalataya, walang mga kontrabida. Walang nakontra, nagkaisa ang damdamin at isipan ng lahat ng mananampalataya. Napakagandang pagmasdan po ang pagkakaisa ng unang mananampalataya na siyang nais ko rin pong maranasan natin at panghawakan po natin.
Yung pagkakaisang iyon. Alam ko po ang UCCP Batangas City ay grabe ang unity. Alam ko po yung very strong ang inyong unity. At hangad ko po na magpatuloy ang strong unity na ito sa taong ito at sa darating pang mga taon. So isang pagkakaisa na tumatanggap sa bawat isa, anuman ang kalagayan nila sa buhay. Isang pagkakaisa na nagpapalakas sa bawat isa. Isang pagkakaisa na dumadamay sa sino mang nangangailangan. Mga kapatid, dumating na po sa daigdig ang Espiritu Santo matagal ng panahon, some 2,000 years ago. At siya po ay kasama natin ngayon, tulad po ng unang mga mananampalataya na tumanggap at nilukuban ng Espiritu Santo. Patotohanan po natin ang presensya at paglukob ng Espiritu Santo sa ating buhay. Maging daluyan po tayo ng mabuti at tamang salita na magdudulot ng inspirasyon at kasiglahan sa nakaririnig. Unawain po natin ng maayos ang mga salita ng Diyos. Kaya wag na po tayong mag-ayuno. Tulad po ng aming pinag-aralan noong Miyerkules, wag po tayong mag-ayuno sa ating pagsasalo-salo sa mga salita ng Diyos para maunawaan po natin ng husto. Dahil mahirap na po kasi pag kulang-kulang, eh kung nag-ayuno tayo ng isang buwan, wala, nagutom na tayo ng isang buwan. So, wag na po tayo mag-ayuno sa ating pagsasalo-salo ng mga salita ng Diyos para po makaunawa tayo ng maayos. At kapag nakaunawa po tayo ng maayos, ang sarap pong gumawa. Di po ba? Ang sarap ng ating paglilingkod. Ang sarap po ng ating pagsasama-sama kung tayo ay may pagkaunawa. Usapin lang po yun ng pagkaunawa. Siyempre, yung paglukob ng Espiritu, na andun po yun. Once nilukoban tayo ng Espiritu Santo, makakaunawa po tayo. Very important ang papel ng Espiritu Santo. Pero kung ayaw po nating umunawa, at <laughs> di po ba? Di naman po yan maiiwasan eh. Ayaw umunawa, may sariling gusto, may sariling mundo. Ay siya, hindi po tayo magkaigi. <laughs> At ang ating pong pagkakaisa, baka hindi magkaigi ang ating pagkakaisa. Kaya napakahalaga po Ang paglukob ng Espiritu Santo is the birth of the church. Kaya may simbahan dahil, kaya ipinanganak ang mga simbahan dahil sa paglukob ng Espiritu Santo. Kaya po, hingin natin na nawa po ang Espiritu Santo ay patuloy na lumukob sa bawat isa sa atin upang nagkakaisa tayo at masaya po tayo sa ating paglilingkod sa taong ito at maging sa darating pa pong mga taon. Amen.